So guys, for today's video ay magluluto muna ako ng aking hapunan na karne norte at talong. So yan guys, naghanda na ako dyan, hinanda ko na yung aking malulutuin. Una ko palang ginawa dito, pinutol ko yung talong. Ah, hinati ko lang siya sa gitna at ginawa ko yung apat yung talong para madali siyang maprito. Yan lang siya guys, hinati ko lang siya ng <coughs> hinati ko lang siya sa gitna at pagkatapos na mahati ko lang, mahati ko sa dalawa yung talong, ay hinati ko siya ulit para <coughs> maging apat siya. So guys, may ubo pala ako ngayon guys. Kaya yun, kung napapansin nyo sa aking voice over ay medyo inuubo ako kasi masakit yung lalamunan ko. So guys, yun, ah, hinanda ko lang yung talong dyan kasi piprituhin ko yan mamaya. Hinanda ko lang yan. Ah, pinutol ko lang yan. So, so guys, yan, binubuksan ko lang pala yung ano karne norte kasi nga magluluto, kasi magluluto ako ng karne norte rin. So dalawang ulam yung niluluto ko ngayon, karne norte tsaka talong. So binubuksan ko lang yung karne norte para pag tapos na magluto ng talong ay lulutuin ko rin yung karne norte. So yan guys, hinanda ko na siya para para mamaya pag nagluto ako hindi na ako matatagalan kasi magbubukas pa ako ng karne norte at uh, magbubukas pa ako sa karne norte tapos maghanda pa ako para magprito. So kaya ko siya binuksan, kaya ko siya binuksan, binuksan na kaagad para pagtapos ng magluto sa talong ay maluluto ko na rin yung karne norte. So yan, hinanda ko lang yung kawali na gagamitin ko. Ganyan lang siya. So guys, sa sinabi ko sa last ko na vlog, yung vlog ko na nandun ako sa tops ay ang pinakamahirap na part ng pag pagbablog ay ang pag voice over kasi minsan nahihirapan ka kung anong sasabihin mo. Kaya nga yung iba, yung napapanood ko sa ibang mga vlogger ay ginagawa nila ng joke ang kanilang vlog kasi kasi nga nahihirapan sila kung anong kung ano nang ikukwento nila sa kanilang vlog. So sa akin guys, hindi, hindi, hindi lang ako magagawa ng joke kasi hindi naman ako joker. So eh, gagawin ko lang dyan yung ah, sasabihin ko lang dito ay kung ano yung ginawa ko sa aking mga vlog. So naghanda lang ako ng ano dyan guys, ng ng bawang para sa pag-isa ko sa aking karne norte mamaya. So, nan, so hinanda ko lang siya. So hindi ko na napakita pala sa inyo kung paano ko hiniwa yung bawang. So pag katapos niyan ay lulutuin ko na rin yung talong. So una ko pa lang niluto dyan yung talong. Ganyan lang siya. Handa ko lang yung yung talong at tiningnan ko lang kung mainit na siya, at kung yung mainit na siya, inilagyan ko na siya ng mantika. So, so ganyan lang siya. So napahinga muna ako dyan, hinintay ko lang na mainit na talaga siya kasi yung mantika ko ay hindi pa mainit. So yan, I mean yung kawali ko pala ay hindi pa mainit. Yan, nilagyan ko na siya ng mantika, inahanda ko na siya para paprito ko na yung talong. So yan, ah, hinanda ko na siya, hindi ko, hinanda ko na yung talong kasi pag mainit yan, ilalagay ko na yung talong. So, so nilagdagan ko lang siya ng mantika kasi para lumubog yung talong sa mantika. Kasi pag ano siya, pag maliit, para maliit na yung mantika niya, so hindi ma, hindi lulubog yung mantika. So, so yan, hinanda ko lang siya. Ah, may kinuha lang pala yung asawa ng papa ko dyan, may kinuha lang siya sa ano, sa, sa gilid ng aming lutuan. Kaya yun, nagip siya sa video. So ako, hinanda ko na yung, yung aking ano, yung aking mga lulutuin. So ganyan lang siya. Hinihintay ko lang na, hinihintay ko lang na mainit yung aking ano, yung talong. So yun, inuna, inuna ko na, ini, ah, nilagay ko na yung karne norte ko. Inuna ko na lang siyang lutuin kasi, kasi naisip ko pala na may mantika pala yung karne norte. So mas madali kung mas unahin ko pala yung karne norte. So kanina sinabi ko una yung talong, pero mas naisip ko pala dyan na mas naisip ko pala dyan na ano na mas maganda kung unahin yung karne norte kasi kung yung talong yung unahin, medyo ma, uh, mabawasan yung mantika kasi nga sisipsipin ng talong. So yung karne norte pala pag, ah, pag niluto mo, pag mamantika siya, so, so mas marami pa yung mantika niya. So ganyan lang siya guys. Ah, hinalo-halo ko lang siya sa maluto yung karne norte. So madali lang pala ito lutuin yung karne norte kasi, kasi nga yung karne norte ay luto na naman siya. Kung napapansin natin yung, yung karne norte, pag binuksan natin ay may mantika na kasi, kasi niluto na siya at nilagay na lang sa nilagay na lang sa lata. So yun guys, kaya pala nagmamali-mali ako. Sinasabi ko dito guys, kasi nakakalimutan ko kung anong unang ginawa ko kanina. Kaya yun, kung makikita nyo, sinasabi ko una kung na pinrito yung talong eh. Pagkatapos karne norte pala yung naprito ko kasi madali akong makalimot. Kaya yun guys. So Kaya pala ganyan ako guys kasi may disability ako sa aking, may learning disability ako, kaya may madali lang ako maka, makalimot. So kaya yun guys. So guys, pag nakakuha ako ng financial assistant ay ipakita ko naman sa inyo na kung kaya, kung kung kaya, kung paano ang pagbibigay ng aming financial assistant guys. So guys, guys, so ngayon guys ay balik na naman tayo sa ating pagluluto ng ating hapunan. So ganyan guys, hinalo-halo ko lang yung karne norte kasi para hindi siya dumikit sa aming aming kawali. Ganyan lang siya. So so ganyan lang siya, halo-halo ko lang siya hanggang sa maluto siya. So yun pala guys ay ito palang video na to guys, almost twenty-nine minutes and nine seconds. So nahihirapan ako mag voice over dito kasi nga hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Yan. Yan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko pinirito yung karne norte. Yan. Ang ganyan lang pala siya. So, so pagkatapos pala nito guys ay pagkatapos pala ng karne norte, tsaka ko pa, tsaka ko pa ipiprito yung aking talong, yung talong na yung ulam ko na talong, kasi kasi mas maganda naman yun na mas mababad siya sa mantika. So yun guys, yung karne norte hindi pala hindi ko pala masyadong pinrito yan kasi pag natusta yan ay didikit sa kawali rin. Sinabi ko na kanina na didikit din sa kawali. So yan, hinalo-halo ko lang siya hanggang sa maluto siya. So yan na. Hintay ko lang siyang, hintay ko lang na parang matusta siya kaunti. Ganyan lang siya. So guys, uh, so guys, yan lang siya. Hinalo-halo ko lang siya. So yan. <clears throat> Hintayin lang natin na maluto siya. Matapos siyang ma, ma, ma-brown siya. Pagkatapos nun ay ipiprito ko naman yung aking talong. So shout out pala sa mga friends ko sa social media, yung, yung friends ko na si Rolando Quista, shout out pala sa iyo Lods. Shout out sa yung mama na nasa Padyan ngayon. Shout out din sa mga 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 followers ko dyan, sa mga subscribers ko. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko, sa inyong lahat. Hindi ko pala kilala kung sino, hindi ko pala alam kung sino yung mga subscriber ko sa aking sa aking social media, sa aking channel, sa aking Facebook. So, so shout out sa inyo. Hindi ko na sabihin yung pangalan nyo, hindi ko naman kilala. So sana po patuloy kayong manood ng aking video. Sana po matuwa kayo kahit na kahit na hindi masyadong maganda yung video ko.
So yan guys, yan, hinango ko na siya. Hinango ko na siya, ganyan. Ganyan pala siya hinango. Hinango ko lang siya kasi tapos na siya maluto. Madali lang naman maluto yung karne ng rote, madali din siyang lutuin. So kadalasan pala pag niluluto ako ng ganyan, nilalagyan ko ng itlog. Pero ngayon kinapos ako sa budget, so hindi ko na siya nilagyan ng itlog. At pinirito ko na lang siya. So guys, ang oras na pala ngayon guys, ang, ang oras na pala ngayon is almost eleven forty-five na ng gabi. Hindi pa ako tapos mag voice over. Kasi nga, kasi nga mas inisip ko, mas maganda yung mas maganda mag voice over ng ganito kasi tahimik na, wala na, wala na masyadong nanonood ng T V, wala na masyadong gagamit ng cellphone para hindi masyadong maingay. So yun guys, pinrito ko na yung talong. So ganyan pala sila papa sa Manila guys, nagpiprito sila ng talong, talong na hinahati na sa gitna, piniprito nila. Kasi kadalasan yung mga dito ay masarap yung gisadong talong. So mga, uh, yung hilig nila ay maggisa ng talong. Tapos yung tortang talong, masarap rin yun guys. Ang gustong gusto namin yun pag nagtutorta kami talong, ay yun yung luto namin at sinasawsaw namin sa ketchup. So yan, dinagdagan ko lang mantika para para medyo medyo uh, lumutang yung talong sa mantika. So yan guys, yung oras pala ng video na ito guys ay, ay uh, twenty-five, twenty-nine minutes and nine seconds, nine seconds guys. So, so sa ganitong oras, sa ganito ka taas na oras guys, ay talagang masasabi kong ang hirap pala talaga mag voice over kasi nga kapag wala ka nang masabi ay hindi mo na alam yung hindi mo na alam kung anong sasabihin mo. So, so yun guys, ako nga dito nahihirapan ako mag voice over kasi nga first time ko pa na magluto. So guys, uh, sabihin ko lang sa iyo, tuwing Miyerkules pala at Linggo, uh, Biyernes, Sabado at Linggo ay nasa simbahan ako nag, na nananalangin ako, nananampalataya ako sa Diyos. So guys, ang pinakamahalagang pinakamahalaga pala sa pinakamahalaga pala sa buhay ay kahit na gano'n tayo kahirap or mayaman ba tayo or kahit ano pa estado natin sa buhay, sa buhay ay huwag natin kalimutan ang Diyos guys, kasi kailangan natin na kailangan pa rin natin ang ating ang ating koneksyon sa Panginoon dahil ang ating buhay ay hiram lang ng ating pan, hiram lang sa ating Panginoon. At ang lahat ng meron tayo sa bagay ay sa buhay ay ay dahil lang yun sa ating Panginoong Diyos. So guys, yun lang pala yung masasabi, mga kaunting sabi ko about sa yun noon. Kasi nga guys, sa pagbablog ko ay eh, wala na akong masabi about sa aking mga ginagawa dito sa vlog. So yan guys, yan, balik na pala tayo sa aking pagbablog. Nagpiprito na pala ako. So guys, ang hirap pala talaga mag-vlog guys, lalo na lalo na kung lalo na kung hindi ka sanay dumaldal, hindi ka, hindi ka sanay sa pagbablog. So ako guys, sabi ko pangalawang beses ko lang to, panang pangalawang beses ko pa lang uh, sumubok ng voice over. Yung mga voice over ko ay masyadong maliit lang kadalasan. Kadalasan umabot lang ng mga nine minutes thirty seconds. Uh, nine minutes, uh, nine minutes thirty seconds, ganyan. Hindi masyadong mataas yung ginagawa kong vlogs dati. So ngayon ay kadalasan vlog, so ngayon sinusubukan ko na na mag-vlog kasi dati parang nung iniisip ko lang mag-vlog, iniisip ko na gusto ko sana na yung vlog ko ay about sa pagluluto kasi na-inspired ako sa mga nakikita ko ng mga vlogger na nagluluto sila. So, iniisip ko kung pag nag-vlog ako, gusto ko na yung yung vlog ko ay all, all, uh, about lahat sa pagluluto. So kung makikita nyo sa aking YouTube channel ay halo-halo yan, may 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 video ko na paggamit ng ng tsako ng ng arnis. So hindi pala talaga ako magaling gumamit ng ganyan guys, arnis guys. So, sa, sa video ko rin may nakikita rin kayo na nagkukulab ako ng mga klase-klaseng video video ng mga idol ko na na artista, mga P-pop group, lahat ng mga lahat ng mga niluluko, at yung iba ay mga video ko lang kung saan saan. Yung isa nga may video nga ako na nakasakay ako ng bus, nag-video ako galing galing dito sa city papunta ng Cebu province sa amin sa Badian. So guys, ganyan lang siya guys. So yan guys, piniprito ko lang yung talong, kinintay ko lang na mag brown brown siya. So guys, kung mapapansin nyo sa video, makita nyo na medyo maingay yung namin at ano kasi nga guys, may kasama ako dito sa bahay. So ubo yung kasama ko, kaya ayun, kung maririnig nyo ay medyo may ubo yung kasama ko, kaya kaya ayun, pagpasensyahan nyo lang guys. Sana sana po ay maraming um, sana po ay patuloy kayo sumuporta sa akin guys. At at sana um, i-share nyo po itong video na to.
So guys, kung hindi pa kayo nakapagluto niyan, try nyo naman na magluto ng talong na pinirito. Try nyo naman magluto ng ganyang klase nga na talong na pinirito. Kasi nga dito, pag bumibili ako sa labas, wala akong nakikita na nagluto ng ganyang klase klaseng putahe guys, na yung talong ay ipiprito nila. Kadalasan ay hilig nila sinasag, uh, inaalo nila sa gulay, sa mga sari-sari na gulay, sa yung tawag nila dito sa Bisaya is utan, pero yung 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 ganyan na klase na piniprito yung talong, wala talaga ako nakita ng ganyan na klase ng talong na piniprito. So so guys, kung may time kayo, subukan nyo din yan guys, at subukan nyo na bumili ng bagoong. Masarap yan guys pag sinasawsaw sa bagoong. So sa akin guys, kanina nung kumain ako, makita nyo dyan na kasi binidyo ako, binidyo ko yan habang kumakain ako ay ginawa kong sawsawan ay patis na lang kasi nga wala akong bagoong. So guys, sabihin ko lang guys, malapit na pala mag alas dose ng gabi at hindi pa ako tapos mag record. So guys, kung makikita nyo guys, maririnig nyo sa video ay parang may umuungol kasi may kasama ko dito na natutulog na. Kaya uh, humihilik kasi siya para sa umuungol ganun. So gabi na pala ako nag katulad ng sabi ko kanina, gabi na talaga ako nag voice over para para wala na masyadong maingay. At saka nanonood din ako ng T V pag medyo maaga-aga pa. So ngayon almost eleven fifty-two na ng gabi. So sa akin pala ang cellphone ay ginawa ko itong twenty-four hours, twenty-four hours. So twenty-three point fifty-two na ng gabi. So so hindi pa ako tapos mag voice over kasi nga yung aking video ay masyadong mataas, almost twenty-nine, twenty-nine minutes and nine seconds. At at yung pagluluto talaga ay masyadong matagal. Hindi ko na pwedeng madaliin ito kasi pag hinango ko ito na hindi pa luto ay makaka, uh, kakaiban mo yun. Uh, hindi naman mas, hindi naman masyadong maganda na half cook yung luto natin kasi nga yung talong ay mahirap pa, katulad yan yung kanina nang sinubukan ko siya, tinusok ko siya kasi luto na yung loob pero hindi pa pala luto yung labas. So ganyan lang siya guys, madali na madali lang naman siya lutuin, pero ang kailangan mo lang dito ay pasensya lang talaga kasi ako minsan kapag pagod na ako magluto, pag kita ko okay na to, so uh, medyo sunog-sunog na yung labas niya ay hinahango ko na siya, kagaya ng itlog. Pag kita ko na okay na to, medyo luto-luto na, eh hinahango ko na siya guys. So next guys ay subukan ko ng luto ng ibang putahe kagaya ng beef loaf or siguro kung may extra ako ng budget, subukan karne naman yung lutuin ko dito sa amin. So nakapagluto na pala ako ng adobong baboy, baboy guys. Kung nakita niyo sa aking video, yung una kong video, nakapagluto ako ng karneng baboy. So, so yun guys, sana, yun guys, dito naman subukan ko ulit na magluto na naman. So siguro pag mag-oras ako, subukan ko kay chicken na naman. Kung pag nakabili ko ng pag extra akong budget, subukan ko fried na naman yung lutuin ko. So guys, ako, ako lang pala yung mag-isa dyan. Ako lang yung video, kaya yun eh, medyo nahihirapan ako mag, hindi na makita yung mukha ko kasi walang tatahawak at maliit yung tripod ko. So ganyan lang guys. So guys, ang mga vlogger din pala guys ay mapapayo ko lang sa mga vloggers, mga vlogger, kailangan talaga pag uh, mag uh, kailangan talaga natin na tiyaga lang talaga yung ating, kailangan lang talaga magtiyaga sa pagbablog kasi hindi lang pwede na madalian yun eh. Tulad ko, akala ko dati madali lang pagbablog, yun pala kailangan pala ng oras at pasensya para kailangan ng oras, pasensya at tiyaga para maabot natin yung ating pangarap. So guys, yun lang pala yung masasabi ko kasi nga ako bago lang ako ng vlogger. So sinusubukan ko lang kung kung kaya ko ba ang trabaho ito. So madali lang naman yung trabaho ito. Mag-video, uh, gagawa ka lang ng video. Ang mahirap lang talaga dito ay ang paggawa ng voice over kasi nga minsan nahihirapan ka kung ano na yung sasabihin mo. Katulad natin ngayon, nahirapan ako kung ano, kung ano na yung sasabihin ko. Eh, first time ko lang, uh, pangalawang beses ko lang na mag voice over. Una ko ang voice over yung nagpunta ako sa top, so nahirapan ako ano sasabihin ko doon. Lalo na yun, hindi ako nag-research yung about sa tops, hindi ko na-research kanina, kanino yun. So yung sinabi ko lang is based on my own experience. So yun guys, yung sinabi ko sa pag ano ko is based on my own experience ko. Kung, kung ano yung experience ko sa pagpunta ko ng tops. So yun guys, mas maganda pala guys kung mag-research ka, kung kapag nag-vlog ka at gumawa ka ng content na katulad ng lugar ay mag mag-research ka kung anong kung saan galing yung lugar, kung sino may-ari ng lugar, yun lang guys. So guys, balik tayo sa pagluluto ko guys. So, malapit na pala akong matapos, hinihintay ko lang na maluto yung aking niluto dyan at katapos dyan ay kakain ako. So makita nyo pala sa video ko na kumakain ako. So guys, so guys, ang pinaka is, katulad ng sinasabi talaga ng ano, eh, pinakamahirap pala gawin ay voice over. So yun guys, tinatanggal ko na yung talong, nilulot, uh, hinahango ko na siya kasi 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 luto na siya eh. Nahango na siya. So ganyan lang. So ang hirap lang talaga mag voice over guys. <laughs> Pinakamahirap talaga yun. Pinakamahirap lang gumawa ng voice over. So kung mapapansin nyo sa akin pag voice over ay minsan may may part na hindi ako nagsasalita kasi nga nahihirapan ako kung ano sasabihin ko. So yun guys, tapos ako magluto dyan. At yung mantika ay sinasalin ko kasi gusto gusto ko yung mantika na sinasahog ko sa aking kanin. Kasi nga masarap yung mantika. At nilagyan ko lang sa tubig para pag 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 hinugasan ko yung kawali ay hindi siya hindi siya mahirap na hugasan. So yun guys, kakain na tayo. So guys, kakain na tayo yun guys. So ang oras pala ngayon guys ay almost twelve A M in the midnight na. So yun, hindi pa rin ako tapos mag voice over. So yung oras pala na yung oras pala ng aking video guys was almost twenty-nine, twenty-nine minutes and nine seconds. So so nasa twenty-two minutes and forty-six, forty-seven seconds pa lang ako dito na nag-voice over. Mas mataas-taas pa to. Kaya may, may segundo pa ako para mag-voice over. So yun guys, kung makita nyo, yung makikita nyo lang dyan sa video ay bakante talaga. Kaya sana pagpasensyaan nyo lang kung masa, kung, kung yung video ko ay masyadong maingay kasi nga nasa, nasa may kalsada yung bahay namin eh. Uh, sa yung bahay namin ay malapit lang sa kalsada kaya maraming motor, masasakyan na dumadaan at nahagip ng aking voice over. So ganyan na siya guys, madali lang naman. Um, ganyan talaga guys, pag kung malapit kayo sa kalsada, hindi nyo talaga mapipigilan na masyadong maingay. So, masyadong maingay, pero okay lang naman guys, hindi lang kami naistorbo sa ingay ng kalsada. So guys, yun lang siya guys, sinahanda ko lang muna yung aking mga gamitin sa pagkain. So guys, sana masa-, masarap yung hapunan nyo at sana may hapunan kayo lahat. So guys, so guys, kung mapapansin nyo, masyadong mataas na talaga yung video ko na nagawa at mapapansin nyo may may bakante talaga. So yun guys, may bakante na walang tao, yung bahay lang talaga na yung nakikita. So yun guys, naghanda na ako dyan para maghapunan at naghanda na ako para kumain.
So guys, uh, kung makita nyo guys, uh, halos halos malapit nang matapos yung video ko, pero yung pag voice over ko ay hindi pa talaga pantay, eh, hindi pa talaga masyadong maganda, hindi pa talaga tapos yung voice over. Sige guys, kumakain ako dyan, nakatagilid din. Nakatagilid pala yung aking pagka aking camera dyan, hindi ko na sentro nung yung video sa aking sa aking pamumuka guys, kasi nga yung video ko ganyan, nasa gilid yung phone ko. So yun guys, ah, so, wala talaga akong masabi dito, masabi talaga yung kain ko. Sanay pala ako guys na nakakamay kapag kumakain. Minsan lang ako gumagamit ng kutsara. Pero pag dito sa dito lang sa bahay, pero pag sa labas gumagamit naman ako ng kutsara. Pero minsan pag tumatamad ako gumamit ng kutsara ko, gamit na lang ako ng kamay at ilalagay ko sa plastic. So yun guys, mm, ganyan lang siya guys. So guys, hindi pa pala nakakilala sa, nakakilala sa akin. Ako pala si Joshua, member ako ng P W D. Ah, taga Cebu ako, taga taga Upper Don Bosco, Apa, Cebu City ako. Pero yung lugar namin sa Cebu, sa mama ko sa Badian talaga. So pag may extra akong pera, nakakakuha ako ng pera ng financial, bakasyon ako doon. So siguro nasabi ko na dito kanina, siguro naulit ko na lang. Kasi nga guys, yung aking pag-voice over ay, ay nahihirapan ako sa aking pag-voice over, wala na akong masabi. Yan guys, kung kain lang ako dyan. So guys, ah, yung oras, yung, yung, yung last ko pala na nagluto ako, dalawa pa, dalawa pa pala video ko na nagluto ako. Yung una, yung itlog na niluto ko, at yung pangalawa, yung adobo, yung, yung nagluto ako ng adobo. So yun guys, uh, medyo nahihirapan lang ako nga na mag voice over. So ito na pala yung pangatlo ko na nagluto ako, nag, nag-video ako, nagluto ako at sinabay ko na yung pagkain ko. So guys, yun lang guys, ayan. Kapag pala kumakain ako guys at medyo maraming mantika yung mantikain ko, kakain ko, sinasahog ko yung mantika sa aking ulam. So yan lang guys, yun yung masabi ko yun eh. So guys, wala na pala akong masabi. Wala na akong masabi. So magsha-shoutout na lang ako ngayon. Shoutout pala sa kaibigan ko dyan sa sa YouTube. Ang pangalan niya Rolando Cuesta, taga taga Pasil, Cebu City siya. At shoutout din sa mama ko na nasa Badian ngayon, na nasa Badian Cebu, sa bahay ng lola ko sa Badian. At shoutout din sa pinsan, sa mga pinsan ko na nasa Manila. At shoutout din pala sa mga mga idol ko sa A B S C B N. So hindi ko na mapagkani sabi na sa last pala ng ano ko, nag-shoutout ako ng isang idol ko na K-pop member. So So, yun guys, sana sana matuwa naman, matuwa kayo sa aking video. Kahit hindi masyado maganda, hindi masyado, hindi masyado magaling ako, pero sana matuwa naman kayo. So, sa mga ibang vlogger pala, so, sinabi ko na kanina, sa sinabi ko na kanina, magpatuloy lang kayo, huwag lang kayo, huwag kayo mawalan ng pag-asa at darating ang araw ay makikilala rin kayo. Ako nga eh, kahit ako maliit pa lang yung mga subscriber ko, pero patuloy pa rin ako. So guys, patapos na pala itong video at pagkatapos ito, mag-upload na ako at matutulong na rin ako. So, sabi ko lang guys, sana ay masarap yung hapunan nyo ngayon. Yun lang sabi ko ulit guys. Kasi nga wala na akong sabi at bago pala sabi, para bago pala matapos yung aking pag-voice over, mag-good night pala ako sa iyo, sa inyong lahat at magsisweet dreams ako. Sana maganda yung gising niyo bukas. Sana may blessing kayong dumating bukas at sana magpatuloy lang kayo sa buhay. Dahil, dahil ganyan talaga, habang may buhay may pag-asa tayo at manalig lang kayo sa Diyos. Ang Diyos lang ang ang Diyos lang ang, ang Diyos lang ang magbibigay sa iyo ng lahat ng pangangailangan niyo. Huwag lang kayo patuloy na hindi magtiwala, magpatuloy na magtiwala. Huwag lang kayo.